Manalangin. Gaya ni Juan na nagturo sa kanyang mga alagad. Napakagandang kahilingan. Bakit? Samantalang si Jesus, ang background na yan, samantalang si Jesus ay nanalangin sa ilang nadako. No? Sa ilang nadako na nanalangin siya, inoobserba ng kanyang mga alagad, iba ang panalangin ni Jesus. At nakita nila ang kaibahan ng paraan ng kanilang pananalangin. Kaya, nung makita nila na si Jesus ay nanalangin, gayon na lamang ang kanilang kahilingan. Ang sabi, Panginoon, turuan mo kaming manalangin. Bakit? Ito na ngayon. May iba't ibang uri ng panalangin. No? May iba't ibang uri ng panalangin. At sa pananalangin, mayroong mga panalangin na dinirinig. Mayroong panalangin na hindi dinirinig. Kaya ano yun? Sa papanong paraan? Ayan ha. Babasa tayo, bago tayo dumako doon sa turo ng ating Panginoon na pananalangin. May mga pananalangin na hindi dinidinig. No? Hindi dinidinig. Anong mga dahilanan? Anong kadahilanan? Buksan natin ang Kawikaan, versikulo 28, kapitulo 28, versikulo 9. Ayan. Ito ang isang dahilan kung bakit ang Diyos hindi nakikinig. Basahin natin. Ang naglalayo ng kanyang pandinig sa pakikinig ng kanyang kautusan, maging ang kanyang panalangin ay karumal-dumal. Mga kapatid, napansin niyo na?
9.
Lahat tayo nananalangin. Pero kung tayo ay naglalayo sa ating pakikinig, naku, kautusan, 10 utos, eh kay Moses yan, sa mga Israelita lang yan, hindi na yan nararapat sa ating mga Kristiyano. Inilalayo nila ang kanilang pakikinig sa pakinig ng kautusan ng Diyos. Eh anong resulta? Ang sabi dito, maging ang kanyang panalangin ay karumal-dumal. Sa palagay mo, kung ang iyong panalangin ay karumal-dumal sa harapan ng ating Panginoon, didinggin?
Hindi.
Hindi. Hindi didinggin. Kaya napakahalaga mga kapatid, ang kautusan ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kasi ang kautusan, yan yung naglalarawan sa kalooban ng Diyos. Para ang Diyos ay makinig sa ating mga panalangin at kahilingan. Amen?
Amen.
Eto pa. Totoo nga ba ang Diyos ay hindi nakakadinig o nakakapakinig? Isaiah 59:1 at 2. Basahin pa natin. Paano ba tayo manalangin ng tama? Paano ba tayo manalangin ng nararapat? Na nakakasiguro tayo ng Diyos ay didinggin tayo. Okay? Sa Sabado. Yan pa rin yung aking sermon doon ako sa nagpayong. Ang paraan at mabisa na pananalangin. Ayan. Kasi 10 days of prayer tayo. Okay? Ang sabi dito, 59:1, Nakita niyo na ba ang Isaias? Okay? Ang Isaias ay pagkatapos ng
Kawikaan.
Song of Solomon, awit ni Solomon.
Maawit. Oh.
Awit ni Solomon. Isaias, sabayan niyo akong buksan, tingnan natin ano ba ang mga kadahilanan bakit ang Diyos ay hindi dinidinig ang panalangin. Okay? Narito ang kamay ng Panginoon ay hindi maikli na di makapagligtas sa iyo. Makapagligtas. Ni mahina ang kanyang pandinig na ito'y di makarinig. Bakit? Hindi naman pala maiksi ang kanyang kamay para hindi makapagligtas at hindi mahina ang kanyang pandinig para hindi niya marinig ang inyong mga dalangin. Versikulo 2, ang sabi dito, ngunit pinaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos, at ang inyong mga kasalanan ay siyang nagkubli ng kanyang mukha sa inyo. Wow. Yun pala mga kapatid. Pag mayroon tayong kasalanan na ginagawa na hindi natin isinurrender sa Panginoon, hindi natin hiningin ang tawad sa Panginoon, ang kasalanan na yun mga kapatid, yun pala magiging dahilan bakit ang Diyos hindi ka dinirinig. Kaya mga kapatid, papaano mo ngayon nalalaman na ikaw ay nagkasala? Dahil yan sa kautusan. Hindi mo, sabi ng Apostol Pablo, hindi mo nalalaman na huwag kang papatay. Hindi mo malalaman pag ikaw ay nakapatay ng tao, hindi mo alam na kasalanan pala yun dahil may kautusan. Huwag kang papatay. Kung walang kautusan, walang kasalanan, sabi ng Apostol Pablo. Kaya nga ang kautusan, nakalatag yan sa harap natin. Nakalatag yan sa harap natin. Kasi yan yung guide natin para ang tao ay matinuro ang lubos sa lahat ng magawang mabuti. Kaya ngayon, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang tumigil. Ay, sa mga Israel lang yan. Sa kay Moses lang yan, sa ating Kristiyano, hindi na dapat yan. Ang sabi ng Diyos, Kawikaan 28:9, ang isang tao, ang naglalayo sa kanyang paninig, sa pakikinig ng kautusan, maging ang kanyang dalangin ay karumal-dumal. Kaya wala tayong itakwil sa kautusan ng Diyos.
Hindi, dalawa na nga lang daw.
Oh, ginawa na lang nila dalawa para matakpan ang kautusan. Pero tanungin mo, ano yung unang kautusan?
Yung dakilang kautusan.
Ibigin
Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos.
mo ang Panginoong Diyos. Ibigin mo ang iyong kaaway.
Nahigit sa sarili.
Higit sa sarili, buong kaluluwa. Ayan. Ngayon, ang pag-ibig ba ng Diyos, ito ay indikasyon ng hindi mo pagsunod sa kanyang kautusan.
Indikasyon ba?
Papasok pa rin ang Sabat. Kaya lang sinasabi, dalawa na lang sa Diyos at sa tao. Eh, ano ba yung sa Diyos? Huwag kang magkaroon ng ibang Diyos sa harap mo. Huwag kang gumawa ng larawang inanyuan. Huwag mo silang yuyukuran. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon sa walang kabuluhan sapagkat nangyayari walang kasalanan ng tao na gumawa niyon at alam mo ang dadalawin ng Panginoon Diyos mula sa ama hanggang sa ikapat at ikaapat na salin ng lahi, dadanasin ng iyong mga anak ang sumpa. Kaya mga kapatid, pag ikaapat, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin.
Apat na sabi.
Nandyan pa rin pala eh.
Oo.
Hindi pala nawala.
Papaloob pa rin.
Kasi ang dalawang tapyas na ba ito, itong isa para sa Diyos, itong isa para sa mga tao. Nandun pa rin pala.
Oo.
Para lang sila makapatungal ng katuwiran. Pero ang sabi ng Diyos, ang naglalayo ng kanyang pakinig sa pakikinig ng kanyang kautusan, maging ang kanyang dalangin ay karumaldumal. Ngayon sabi sa Isaiah 59:1-2, hindi ang Diyos maikli ang kamay para hindi ka mailigtas o hindi mahina ang kanyang pakinig para hindi ka niya marinig. Pero bakit hindi dinirinig? Sapagkat ang kasalanan ang siyang nagpalayo sa mukha ng Panginoon at sa iyo. Kaya nga mga kapatid, surrender. Total surrender. Yan yung ating ngayong pag-aralan. Week of 10 days of prayer. Ang topic natin, pananalangin. Ngayon, ano ba ang panalangin na itinuro ni Jesus? Buksan natin ang Mateo Kapitulo 6, versikulo 1. Umpisa natin sa 1. Pero dito muna.